sa Zamboanga, Sibugay. Ano yung Lalaking natrap sa loob ng kulungan ng buhaya. Parang, agoy, Sinakmal at kinalagkad. mo? Plastic daw yung buhaya. Gusto niyang sakyan. Yung ginawa ko is nag na lang para makita ng mga rescuer. Ito na yung tagiyana. pa na akong sa kung una-una. Ito yung pag-asa. Aloy, loyo sa Sa Zambuan sa si Cebu niya po may lalaking nangahas na pumasok at tumalon sa kulungan ng buwaya. Ayun tuloy, kinagat siya at kinaladkad pa. Makaligtas kaya siya? Ay ay ka, dapat Makapigil ang pagsagip sa lalaking ito. Isang maling galaw maari na siyang sakmalin ng kamatayan. Dung, ginoocolor Jesus, Lord Jesus. Ang lalaki kasi, natrap sa kulungan ng buaya. Langga ng ano ng sulod man ka langga. Kabalo man jugka nga buaya na jagam. Man sulod sat si sulod siya dini ang Hanggang sa imo paakan sinakmal. Agoy, Maluoy Okay, naladkad. Lord, malukoy mo. Malukoy ka. Lay, dyan ako yung lang. Ayaw na siya na nag-asalay. Ako'y ginuoko, At pinaikot-ikot na ng buhaya ang tilam magiging hapunan niya. Diyos, alay. Loy, ayaw sa siya na nag-asalay. Diyos ko, yung ginawa ko is naglive na lang para makita ng mga rescuer. Alangan naman na ano, pumunta ako sa cage din. Di dalawa kaming kakainin. Nagaya sa ikapalanda! Nahirapan kaming ma-rescue yung tao kasi buhay yung kalaban namin. Ano ba nakapasok sa kulungan ng buhaya ang lalaki? Plastic daw yung buhaya. Gusto niyang sakyan. Mahilig din siya sa mga hayo kasi gusto niyang kaibiganin. Higit sa lahat, makakalabas pa kaya rito siya ng buhay. Ngayon mo pa agang, Lord, malungkot. Ako'y Lord. Jesus, Lai, malungo'y ka, Lord. ang insidente nangyari sa park na ito sa CI Zamboanga, Sibugay. Yung Kabul mangrove Park and Wetlands po is ecotourism site po siya. Yung local people mismo yung actively could participate the planning and managing of the operation. Kuwento ng empleyado ng park na si Arlene nasa kalagitnaan daw siya ng trabaho nang may nanghingi ng saklolo. Auntie, bilis-bilisan mo kasi yung tao inatak ng buaya. Tumakbo ako at tinignan ko yung tao doon. Dito na raw nang hina ang tuhod ni Arlene nung nakita niya ang lalaki sa loob ng kulungan ng buaya ang buaya, isang saltwater crocodile na pinangalanan nilang Alay. Tinatansyang nasa 17 feet ang haba nito at nasa 300 kilos ang bigat. Gilak na niya mo pa agad. Agoy, ginukulay! Maluoy, kalay! Ang lalaki, itago natin sa pangalang Arthur. Hindi naman siya gumilaw. Walang kibo. Loy, maluoy, maluoy mo. Maluoy ka! Sa pag-asang mapaamo si Alay, hinaplos-haplos daw ito ni Arthur. Pero ayaw niya hawakan yung ulo, kaya... Ako'y ginukulot! Jesus, loy, ayaw sa taong ko na, Alay! Iniikot-ikot siya. Ang kapatid ni Arthur na si Alberto nanlumo sa inabutang lagay ng kanyang kapatid. Dili wala na ko i-expect nga akong friend na ko, nagtawag sa kuha. Sana, uy, to, your brother, no, kinain daw ng ano, crocodile. Naabot ko dito, ma'am. So, na, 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 pa sa, ano, buaya Wala ko yung mahimo. Maodyo na sa kung una-una. Wala, pag-asa. Ang rumisponding mga police naging maingat ang bawat kilos. Nung tinawagan ko yung kasama ko, ang option niya is barilin niya. Yung buhaya. Pero nag-aalangan ako, baka mas lalong maging Wild. hanggang sa may naisip silang paraan. Tawagan at papuntahin ang caretaker ni Alay na si Tata. Kaya niyang pamuhin yung buhaya kasi siya lang talaga ang makalapit doon. Nakatunga time na may samu ang balay na ay niabot din tebalo nga nakasala si Alay. Diritso rin kong lakaw. Na... Habang hinihintay si Tata, ang anak niyang si Joliver sinubukan ng pakalmahin ang buhaya. Nanamay ning ingon nga pusilo na lang na maluoy eh, po ko kay sulod na lang yung ko ang inig magpakaon ng si papang try ko hungit ni naman na sa mua kay pila naman na katuig gigkap na ko yang ikog wala ra mang sa puntong ito ang walang kalaban labang si Arthur walang ibang nagawa kundi humiyaw na lang sa sakit ano yung Magkakalahating oras na rin kasing sakmal-sakmal ng buwaya ang kanyang binti. Ano Maya-maya pa, dumating na si Tata. Pag-abot ko na ako dito sa sulod, nalooy. yung ka sa tao. kapit Pirting singgit ko. Tabang, tabang. Kaya hindi na daw siya mausap. Ikuha dahil ako ito ako ang steak. Muna ipag-train ako. sa yahagikan siya sa gamay. Wala na ko biyahe ang stick dito na po isa gilingaw dahil akong gilingan mga tao na kuhaan ninyo katong napakan. Kaya nakadagan na yung tao dito sa Daplin. mo to ilan Si Arthur, dali-daling lumabas ng kulungan. Nandun na sa tabi, tinulungan na ng mga rescuer. Naluwas na kita. Okay, eh. Pero bali, anti Elsa, sa sa ka, dinala doon sa hospital si Arthur, himalang nakaligtas. Nagbigay kami ng pain meds, antibiotics kasi very risky ang patient sa infection. Ang lalaki nagtamo ng sugat sa kanan niyang tuhod na sinlaki ng dalawang kamao. Nagpapagaling siya ngayon sa Margo sa Tubig Regional Hospital sa Zamboanga del Sur dahil sa tinamong subluxation o partial displacement sa tuhod at tibial plateau fracture. O bali, sa itaas na bahagi ng binte. Sa gitid siya. Antusin siya. Kaya naitabo naman niya. Eh. Gilak na na niya yung paakang. Agoy, ginukulay! Plastic daw yung buhaya. Gusto niya sakyan. Wala ko na gunaw na yung plastic. Tinuod yung buhaya. Gusto rin ako nga katong buhaya. Last na ako nga kuan. Mamaak bagdili. Katura, yun. Wala na yung lain Yan kasi, ginusto mong magpakagat. Wala na yung, ba, yung sila yung respect ba sa mong pamilya po. anak, wala din sila kailan na sa kung egzon kung anak ba nga ilang gi bully yun nila nga buang daw. Ano mabait yan. Pero si Arthur, may inamin sa aming team. Siya to kung tuyo dito. Katong bayay Mahilig daw kasi siya talaga sa mga hayo. Kaya nung nakita niya si Alay, na interes daw siyang hawakan ito. Dito pa kumagi sa katong portahan bitawunta. Pag abri na ako niya, di man naman gahi. Muto nga akong idea, kundi na ako mulayat sa katong payag ito. Wala dyan ko yung pamina bitong huwag uh, na hadlok. Guys, na ako sa butan. Hanggang nangyari na nga ang kanyang bangungot. Gilak na na niya yung mga paatang. Agoy, ginukulay! Sinakmal siya ng buhaya. Pero meron niyang anak sa kuwa, nabalik na niya niyang tiil. Nakita niyo na ako ni agawas ng bukog niya. Agoy, Gibalik ko niya, then gidala na pukunya diri. Sinubukan niya raw pakalmahin ang buaya pero... paagang agoy, ginukulay! Iyak kung gilamba. Mga ikadwa siguro ko niya tuyok. Nalagin <laughs> na kunauna to, nga mamatay. Og dito ko taman. Wala jud ko Imayimu. Kay bayam kito dako kay kayo. Nakita na ko yung ipon na naana na paksi ba. Ako lang giibot, gilabay na lang, A Ago, ko, na dire sa kilid. Ako Boto ni na pud siya, gibalik ko niya. Tay gidala na pud ko niya diri. Mabuti na lang daw at dumating na si Tata. Gidalan na niya sungkod. Permero niyang anak. Wala pa. sangalay, ngalay, buyi na dali na kayo ko nakatindog anak-anak ko kiyang kiyang gayon man iba ang kwento ng biktima sa mga sumuri sa kanyang doktor the patient claim naman po na he was under the influence of alcohol nagshot ko beer gamay lang good nato ko sa mga group during my interview there was no any division at the site level but in that incident the patient needs further psych evaluation assessment talaga. Na you something kan kay the way you talk to him, ang reaction niya, late reaction dapat unda kong i diri nga kuha ni for psychiatrist unda ba. Hmm. Hindi yun normal na gawain yang alam mo na yun, buha yan buhayan, kumain talaga yan ng tao but pumasok ka pa diyan sa pangyayaring ito, meron bang dapat manago? Kung mapatunayan nga na mayroon pagkukulang sa kanilang management, walang warning signs, walang nagbabantay, they fail to adopt security measures, then possible sila maging civilly liable. Tulod yung may duty, ma Dira, dira at bang sa stage, dira yun may pirmi magtambay. nagtuming nga, nagt nagtanaw ra siya sa buaya normal ramangod mangod niya daghan man diri, audrey buntag dato gatong pagkahitabuan an siya sa solo wa na mi kabantay will fence naman yung facility ni Alay check yan ng DNR yung nangyari na yun is very isolated case talaga Simba na po ba kayo mag ng kaso sa ngayon, wala na tayong magawa dyan, ma'am. Create naman tayo ng problema dyan. Wala ka, ma'am po. Kaya ako ang tinuyuan yun. Tinuyuan yun ako. Kung ikaw may kasalanan kung bakit ka nagka-injury, then hindi ka entitled sa damages o sa anumang pwede mo makuha. Si Park, meron silang internal rules or merong city ordinance na nag-penalize sa mga tao na kapag papasok o gagambalain yung mga wildlife, agayan ng crocodile, bapatawan ng penalty. Alang sulod ga? Kabalo man ka nga buaya na jagam. Before taking any legal action, po kailangan po natin alaman kung ano po yung reason or i-assist po talaga yung mental condition niya po para po fair naman po sa kanila kung ano po yung dapat nating gawin ma. Hindi na kumotrog ang buaya. Dahil sa nangyari, pansamantala munang ipinasara ang kulungan ni Alay. Issue po ng Temporary Closure MDNR. Nag-suggest kami na lagyan lang talaga siya ng roof para in the event mayroon bang papasok doon or may, may atin ba umakyat, ini talaga siya maka Since 2018, dito na lang sa tourism site namin para malagyan siya ng holding facility na maayos, safety din doon sa mga tao dun sa community. Ang lakas ng isang sagpang ng crocodile, tumahan tulad natin yan sa isang maliit na kotse na dumagan sa iyo. Ang isang crocodile kasi ay, ay, highly territorial na hayop. So yung kulungan ay inisip niya, teritoryo niya. So lahat ng mahulog doon ay maari niyang gawing pagkain. Loy, ayaw sa tarong ko Loy! Pagka nakagat siya ng crocodile, ang kailangan niya lang gawin ay eh, hindi gumalaw para maiwasan yung pag-ikot ng crocodile. Ang soft spot ng buhaya ay yung kanyang batok. Yun ang pwedeng butasan kung meron siyang dalang paraan na pang butas or pwede niyang tusukin yung mata. Miyerkules, sumailalim siya sa isa pang operasyon. The bride man and arthroscopy of right knee. Bali, lagyan ng bakal ang bali po. Libre naman ang mga serbisyo, ang mga gamot, but the patient may still need financial support po for the cost of implants and for his daily living. Ang lokal na pamahalaan ng CI, nagbigay ng assistive device. Nagbigay rin ang aming team ng cash assistance. Kadako kayo nga tabang sa kuha. May mga magagandang loob dyan kung may ano tulong kayo. So, salamat. Ang mga mababangis na hayop kaya ng buaya likas na nagiging agresibo kapag sila ay ginagambala. Kaya't isang mahigpit na paalala, igalang ang kanilang teritoryo dahil kung hindi, baka ikaw pa mismo ang maging alay. Agad ginuukolay. Ako'y ginuukol Lord. ayon sa karon ko